Ikinalugod ng liderato ng Kamara ang patuloy na suporta ng G7 sa Pilipinas hinggil sa mga isyu sa West Philippine Sea. Panawagan nila naway itigil na ng China ang kanilang mga agresibong aksyon dahil sa huli, baka sila lang din ang malagay sa alanganin. Si Mela Lesmoras sa report.
Nagpasalamat ang liderato ng Kamara sa patuloy na suporta ng G7 sa Pilipinas sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Ang G7 o Group of Seven Leaders ay binubuo ng mga pinuno ng Amerika, Canada, France, Germany, Italy, Japan at United Kingdom at kamakailan lang naghayag sila ng pagtutol sa mga ilegal na aktibidad ng China sa WPS kasabay ng pagbibigay suporta sa paninindigan ng Pilipinas sa issue. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, malaking bagay ito para sa bansa. Panawagan ni Romualdez sa China, sana'y tigilan na nila ang mga agresibong aksyon sa naturang teritoryo dahil sa huli, maaaring sila lang din ang malagay sa alanganin. Para naman kay Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez, patunay lamang ang lumalawak na suporta ng iba't ibang bansa na nananalo na ang Pilipinas sa labang ito. Mariin pa niyang tinawag bilang paraya o outcast ang China dahil wala na umanong pumapabor sa mga ginagawa nito. Si House Deputy Majority Leader Janet Garin sang-ayon din sa pahayag ng kanyang mga kasamahan sa Kamara.
Malaking bagay, no, ang support ng G7 kasi sa liit ng bansa natin, talagang kailangan natin yung ating mga big brothers to support and help us protect our territories, no? Kaya unfortunately, syempre wala naman talaga tayong laban, no, kapag maging gera or whatever. And I believe that our government is also not inclined towards that position.
Pero hiling ng mambabatas, sa huli sana'y kapayapaan pa rin ang maghari, lalo pat mahalaga rin ang trade relations ng Pilipinas at China.
Hindi rin magandang magkaroon ng trade war. Kasi kapag magkaroon ng trade war, mas matatalo ang Pilipinas kaysa sa China because we also have exports to China and meron din tayong mga bagay-bagay, marami tayong raw materials na binibili ng ibang mga factories doon. Let's push through with trade, but let's not stop claiming what is really ours.
Bago ito, una na ring ikinalugod ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año ang naging pahayag ng G7. Anya, patunay lang ang lumalawak na suporta ng international community sa Pilipinas ng kahalagahan ng pagpapairal ng rule of law sa ganitong maritime disputes. Pagtitiyak ng mga mambabatas, patuloy nilang isusulong ang karapatan ng ating bansa anumang issue, saan man at kailanman. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.